Attorney, good morning.
Hi, good morning, DJ Chacha at sino ngayon? Si Ed at lahat po nakikinig.
Si Mon po, si Mon Gualvez po ang kasama natin ngayon.
Hi, sir.
Oo, ang nabanggit niya ay si Ed. Ano? <laughs> Si Mon po ito.
Thank you, Ed.
Eto, Attorney Jay, good morning and thank you for being on the show.
<laughs>
Alam po namin eh, medyo pahinga na rin po kayo ngayong araw na ito. But thank you for saying yes. Ano, para nga mapag-usapan po natin itong patuloy pa rin na panghaharas ng Chinese militia vessels dyan nga po sa area ng Ayungin Shoal last Saturday. Ang sinasabi ng ilan, ito na daw po yung pinakamarahas na ginawa ng China sa dami ng mga nagawa na po nilang pambubuli sa atin.
Opo, totoo naman po 'yun, no? Dahil nakita man natin talagang binomba ng todo-todo yung resupply vessel. Hindi lang para i-ano to, hindi lang para mabago yung direksyon niya, kundi talagang sa loob ng ating barko, no? Para nga talaga tamaan yung ating mga tauhan at lahat ng laman niya doon, no? At nakita natin kung gaano kalakas yung kanilang water cannon, yung mga kahoy na parte ng barko ay talaga natanggal sa kanyang pagkakapako man lang, no? Yung video nakita ko yung mga pako nakausli dun sa mga lawanit sa loob, no? At sirang-sira talaga yung looban ng barko.
Oo, Attorney Jay, bukod pa doon, ikinasugat po ito nung tatlo sa mga kasamahan natin ano, sa Philippine Navy. Pero ano dito po sa sinasabi nga na pinakamarahas na hakbang ng Chinese Coast Guard against our Philippine Coast Guard and Philippine Navy, sapat po ba yung sinasabi lang natin na hindi tayo papatinag at tama ba na hindi natin balikan ng water cannon din itong nangyaring insidente dito?
Well, siyempre ano yan, it's a matter of strategy and ano yung assessment, no, kung ano yung magiging response at kung saan mo dadalhin yung ganong klaseng activity. Yung mga ibang bansa katulad ng Japan at ng Vietnam for example, nakikipagsabayan sila ng water cannon, no? Dahil meron talaga silang matibay na plano at strategy kung bakit nila ginagawa yon, no? Hindi lang yun para sumagot, no? Hindi lang one-on-one na nagpapalitan kayo ng tubig, kundi parte talaga ng mas malawak na polisiya nila na talagang paninindigan nila yung kanilang mga karapatan, no? At hindi sila magpapatakot, no? Doon sa kanilang kalaban, no? Tayo kasi dito, okay, may mga water cannon yung ating Coast Guard, yung mga Coast Guard vessel, pero ang tinitira nila dito ay yung mga civilian contracted vessels natin. So walang water cannon yon, no? Dahil ang pasya ng gobyerno ngayon is gamitin nga civilian vessel para hindi masasabi ng China na we are undertaking any kind of provocative action. Yun lagi ang binabanat nila, no? Eh, pero obvious na baliwala sa China yon, no? Kahit unarmed civilian vessel na gawa sa kahoy, madaling palubugin, wala silang pakialam.
Basta masunod yung gusto nila. And ang gusto nila is talagang tuloy na tayong paalisin dyan sa Ayungin Shoal at sa West Philippine Sea.
Yun nga ang problema, ano? Kaya yun nila sinasabi ng ibang mga nakasubaybay po dito sa issue na ito. Kasi hindi naman kinikilala ng China ang 2016 arbitral ruling. Pagkatapos yung mga diplomatic protest na hinahain natin, maging yung matatalim na salita na binibitawan na rin po ng ilang mga kawani natin sa gobyerno, eh parang bingi po sila doon. At saka yung sinasabi po natin kanina na yung ibang mga bansa, kagaya ng Japan, na nakikipaglaban din talaga ng water cannon dito sa China, eh, attorney, yung bang mga water cannon na meron yung mga vessel natin, ising lakas nung meron ng China, baka kung sakaling lalaban tayo, eh 'di ba, magmumukha lang din tayong katawa-tawa.
Opo, no, yung mga water cannon natin ay talagang totoong panglaban sa sunog. Okay? Yun yung purpose talaga nun. Itong sa China, alam natin, talagang dinisenyo nila yan para maging pinakamalakas na water cannon dahil hindi sunog ang pinaggagamitan nila yan. Talagang para sa pampalubog ng barko yan.
Oo, panghaharas talaga.
So tama kayo, baka nga hindi ganun kalakas yung ating mga water cannon kaya hindi tayo dapat rin makipagsabayan sa ganun kung ganun lamang, no? Pero ang nakikita naman kasi natin is sa bawat hakbang na ginagawa din ng China, eh, dumadami ng dumadami rin ang mga bansang nagsasalita.
Tama, tama.
At nakikita ng mundo kung sino talagang tama, sinong mali dito, sinong marahas at sinong hindi. So for now, I think yun ang nagiging resulta nito, no? Itong ginagawa ng China, lalo lang niyang pinapalayo ang mundo sa kanya, no? Ang loobin ng lahat ng ibang bansa lalong lumalayo sa kanya.
Gaano ka-importante po itong suporta na ibinibigay ng 19 na mga bansa dito nga sa panghaharas sa atin ng China?
Mahalaga po yan kung titignan natin doon sa, kukumpare natin sa nakaraang mga taon, no? Dati, US lang siguro nagsasalita, then nadagdagan, naging mga 2, 3, 5, ganon. So ngayon, ayun nga, lumagpas na ng 20. Nakita natin na habang tumatanggal, eh, dumadami nga itong mga bansa na talagang pumapanig sa atin. Kaya nagiging parang sabi ko kahapon, parang karera to, no, na unahan to. Alin ang mauuna, yung talagang yung buong mundo kumampi sa Pilipinas o yung tuluyan na tayong paalisin ng China sa Ayungin Shoal at maangkin na talaga niya, makapkap na talaga niya ang West Philippine Sea, no? So kaya ganun ang labanan ngayon, no? Parang combination ng poker, no? <laughs> At saka ng patigasan din, no? Pakapalan din, no? Kaya tayo, wala tayong choice kundi talagang dapat ipatuloy natin ito, panindigan natin kung anong tama.
Opo. Attorney J. Simon Gualvez po. Sir, shouldn't we ask China para po dun, para pagbayaran at least yung mga damages, maging yung mga nasugatan dito po sa nangyaring pag-atake nga po, pag water cannon na latest po sa ating hanay? Can we do that?
Well, siyempre po, pwede naman yon na kumbaga binibilang mo lagi, no? <laughs> Ina-account mo lagi kung ano yung ginagawa niyang pinsala, no? At attach mo ng dollar value dahil damages nga yan, no? At yan ay deliberate talaga on their part. And in fact, wala silang karapatan na gawin yan, no? Yung pagwa-water cannon sa mga civilian vessels, no? Dahil kahit naman under international law, responsibility ng isang law enforcing state na hindi siya gumawa ng mga hakbang na deliberately papalubugin ang mga barko, no? In fact, ang rule is dapat restraint, no? Dahil ang inoobserbahan mo ay yung safety ng mga tao at ng mga ibang barko. So dahil mali talaga ginagawa nila na yan.
So hanggang diplomatic protest lang din to lalabas, Attorney Jay. Ganun po ba yun?
Well, diplomatic protest, oo, nangyayari yun. Pero kung papansin niyo, yung diplomatic protest ay parte lamang ng isa pang mas malawakang estratehiya, no? Habang nagpo-protesta tayo, oo nga, ini-ensure natin na mayroong record. Una, no? On the record tayo lagi kung anong posisyon, anong statement, etc. Pero dahil nga nagpo-protesta tayo, kasabay nito ay yung ating pakikipag-usap sa ibang mga bansa, no? At pinapakita natin na, oh, itong China, ayan, no, ito yung mga protest namin, ito yung detalye ng lahat ng mga ginagawa nila, no? At dahil doon, gumaganda ang ating mga relasyon sa kanila. Kaya nga sila kumakampi. Nakikita nila na talagang tinatayuan natin ang batas, tinatayuan natin ang tama.
Opo.
So, protesta bale is only one evidence of that, no? Na official po natin. Nakikita rin nila yung other actions, pag-usap tayo sa kanila at nakikipagtulungan tayo sa kanila.
Opo. Attorney, bukod po sa nangyaring pang-water cannon dito nga po sa vessel natin last Saturday din po, nangyari po yung sa chopper, no, doon sa Sandy Cay Bar. At ito po hindi na resupply ang pakay. Ano pong basa nyo rito na may ganun din pong pag-atake ng China na halos po talagang ang lapit na po sa ulunan, di ba, ng mga scientists po na nandoon sa area na yon. Na again, hindi na resupply mission yung pakay dito. Ano hong basa nyo lang dyan, sir? Attorney Jay? Ay, sige.
Nagkaroon lang tayo ng problema, no, dito po sa ating linya.
Oo.
Pero mamaya babalikan po natin si Attorney Jay Batongbacal.
Oh, parang sila sa...
<laughs> Ito na, Attorney Jay.
Attorney Jay, magandang umaga po ulit.
Yeah. Opo, ay.
Opo, sir, as I was saying, I don't know kung nakuha niyo po yung tanong or nahabol pa sa inyo.
Naku po, naghang lang kayo pero yung video na tigil, pero nadidinig ko pa rin.
Ay, sorry po.
Yung po nangyari doon sa Sandy Cay, no, yung mga Sandy Cay, yan po ay isa na namang paraan kung paano binabago ng China yung sitwasyon, no? Dati po, tayo po talaga ang tayang nakakapaglayag at nakakapunta dyan sa mga area na yan, mga Sand Cay na yan. Pero ngayon, ang ginagawa nila, ginagawa nilang rason yon para paliitin bale yung mga lugar, yung area na ating napupuntahan sa paligid ng Pag-asa Island. Okay?
So tapos yun din po mga area na yon, yun po yung mga bahura dati, no? Doon po na tayo nangingisda, doon po nakakakuha ng pagkain ng ating mga tauhan sa Pag-asa Island. So obvious na talagang sinasadya nila yan na bawasan ang ating mga means of subsistence doon sa area, no? Kaya po nila ginagawa yun ngayon para nga parte yan ng kanilang effort na talagang kumbaga sakalin tayo diyan sa mga isla sa Kalayaan Islands.
One way of harassment nga rin talaga, no? Harassing din talaga itong ating mga kababayan at tayo, no? Sir, ito kahapon, nakita ko ito eh. Sunod-sunod po na shinare ng Chinese Embassy Manila na posts ng kanilang Assistant Foreign Minister na si Hua Chunying, at malamang nakita nyo na rin po ito. Isa rito, ang pinakita nilang pagkakaiba daw ng China at ng Pilipinas sa pag-manage ng dispute, no, dyan sa South China Sea. Ang China gumagamit daw ng dialogue at Coast Guard ships in response lamang, pero ang Pilipinas daw nagpapa-victim, no? Nakikipagsabwatan sa US at nagtengga pa nga ng frigate sa pinag-aagawang teritoryo for 25 years. Ano po ang masasabi nyo lang dyan sa pag-post din ng China Embassy sa Manila?
Well, yan pong lahat ng pinost ng China Embassy, eh, puro po kasinungalingan yan. Wala pong katotohanan. In fact, may resibo pa nga tayo. Madami tayong resibo laban dyan sa mga pinagsasabi nila, no? Yung sinasabi nila na tayo daw ang nag-uumpisa ng gugulo, no? Well, tignan lang natin ang mapa. Nasaan ba itong Ayungin Shoal? Titignan natin sa mapa, it is more than 1,100 kilometers away from China, no? And only 100 kilometers or so, no, from the Philippines. No? So sino ang nagpupunta saan para manggulo, di ba? Tayo nasa sarili nating lugar, nandito tayo sa sarili nating kampo o side ng South China Sea, no? Nandito lang tayo sa West Philippine Sea. Sila itong naglalayag, nagpagkalayo-layo ng ilang araw, no? At gumagawa ng gulo, no? Tapos paano nila sasabihin tayo ng gugulo? Eh sino ba nag water cannon? Sino ba ang gumagamit ng laser? Sino ba nang babangga, no? At saan to nangyayari? Eh di ba dito lang sa ating bakuran, no? So puro po kalokohan talaga 'yan, no? At talagang binabaligtad nila ang katotohanan, no?
Opo.
Tapos po yung sinasabi pa nilang iba diyan, like ano yan, may limang question diyan supposedly.
Oo eh. Marami yun eh.
Kita po doon, may resibo, talagang baligtad ang pinagsasabi nila, no? Na tayo, yung, kahit nga yung sasabihin nilang dialogue daw ang ginagamit nila, tsaka Coast Guard lang, abay, kitang-kita naman natin, no, na anong dialogue yan? Dialogue ng water cannon, dialogue ng banggaan, no? Tapos Coast Guard nga, pero yung Coast Guard vessel nila eh, mas malaki pa sa mga naval vessel. And sa katotohanan lang, yung mga Coast Guard vessel nila, kung titingnan natin, yung ano niya, yung pagkakagawa niya, eh actually former Navy vessels yung mga karamihan diyan, lalo na yung pinakamalaki nilang Coast Guard cutter diyan, no? Mga former Navy vessels yan. Tapos yung mga bago na dambuhala pa, eh Malinaw na hindi lang pang-rescue yung ginagawa dyan dahil hindi mo kailangan ng ganong kalaking mga Coast Guard vessel para dun sa purpose na kunwari magma-marine pollution activity o kaya mag-search and rescue.
Opo.
Bakit mo kailangan ng Coast Guard vessel na halos aircraft carrier na ang laki, no? So puro po kalokohan.
Nakakatakot. Opo, Attorney Jay, nakakatakot na palala ng palala at patindi ng patindi yung mga ginagawang aksyon po at hakbang ng China dyan po sa South China Sea or sa West Philippine Sea. Nakikita ho ba natin kasi nga before mga dangerous maneuvering lamang ginagawa, ngayon nananakit na, no? At baka ito ba'y posible pang lumala pa? Kasi isa pa sa pinupunto ng China, Pilipinas lang naman doon nagpapauso ng South China Sea arbitration, yung territorial issues na inilatag natin, hindi naman daw subject to UNCLOS. Ang gulo, di ba? Parang paano natin ito <laughs> ititimbang ba?
Po. Isa pa po yun, no, na kasinungalingan na may resibo. Yung sinasabi nilang territorial issue daw yung sinumite natin doon sa tribunal at wala daw power ang tribunal sa territorial issue. Eh, in the first place, kahit yung mismong tribunal, page 2 pa lamang ng judgment, sinasabi niyang malinaw na hindi po territorial issue ang covered nitong kaso na to, yung maritime lang, yung katubigan. Kaya talagang nakakainis at nakakagalit na talagang harap-harapan, kumbaga, nagsisinungaling sila at binabaligtad nilang istorya, no? Kahit na napakaraming pruweba, no, napakaraming dokumento na pwede mong isampal sa kanila, pero yun, baligtad pa rin ang kanilang kwento. At wala silang mabigay kundi mga kwento lamang, no?
Opo. And the worst is, are we expecting something worse to happen pa with this kind of situation, sir?
Well, quite frankly po, no, talagang itutulak ng China ito hanggang sukdulan, hanggang siguro may mapalubog silang barko at baka may mamatay pa, no? Dahil ang kalkulasyon nila, ang Pilipinas titiklop yan. Madaling matakot yan, emotional yan. Basta may isang namatay dyan, may isang barkong lumubog yan, aatras yan at i-give up na niya ang West Philippine Sea. Ganun po ang tingin nila sa atin. Kaya ganyan po sila, no?
Okay.
Halos manggera, pero sa totoo lang hindi naman nila kaya manggera sa ngayon, lalo na't napakapangit ng kanilang ekonomiya, no?
Ganun.
Opo, opo.
Okay.
Marami po problema. Bagsak ang real estate, bagsak ang banking sector, bagsak ang finance, ayaw mamili ng mga tao, ang consumer demand is very low kasi nga wala, kahit sarili nilang tao walang tiwala sa ekonomiya nila, kaya tinatago na lang ang pera nila.
Well, ito po patuloy na binabakbakan din ng China yung pakikialam po ng US nor ng Amerika sa issue at niluluto na anumang araw ngayon yung Philippines, US, Japan Trilateral Agreement.
So,
Ano kaya magiging epekto nito, Attorney Jay? At saka ano po ang pros and cons given the situation ngayon?
Well, una po, talagang nanggagaliiti ang China na tayo ay nakikipag-usap at at lumalapit pa tayo lalo sa ating mga dating kaibigan, no? Kasi yun yung ayaw niya. Alam niya na para manalo siya dito, kailangan nag-iisa lamang ang Pilipinas. Kailangan solo lang siya dahil maliit lang na bansa ang Pilipinas. So therefore, hindi niya talaga mapapantayan ang poder ng China, whether it's economic, military, political, or what. Basta't isolated ang Pilipinas at nag-iisa, kahit anong gustong gawin ng China, kaya niya. No? Kaya galit na galit siya na every time na meron tayong mga kausap at sinasabi niya agad na tuta tayo, no? Anong mga kausap natin, no? Lalo na ng US. Pero alam din naman siguro ng taong bayan na hindi ganyan ang paraan, no? Na para tayo'y, kumbaga kahit mahina ka, hindi ganyan ang paraan na lalo mo pang pahihinain ang sarili mo at magsasarili ka lang, no? When alam mo na mas malakas sa'yo yung kaharap mo. Talagang natural na, siyempre, maghahanap ka ng kasama, ng kaibigan, no? Natutulong din sa'yo. And so far, I think, yan, nakita natin, no? Nung nag-isolate tayo, ayaw natin kumausap sa ating mga kaalyado. Anong nangyari? Lalong pumasok ang China sa loob ng West Philippine Sea. Kaya ngayon nga, umabot na sila na pinapalayas tayo sa Ayungin Shoal. At sa susunod, pati na rin sa iba pang mas malapit na lugar. Baka hindi po alam ng ating mga kababayan. Nagpapatrolya po ang China Coast Guard hanggang 50 nautical miles away, no, from Pangasinan. Noong 2022 po, 2022, pilit nilang pinapalayas yung mga Pilipino na nagre-research doon sa may Pangasinan, no? So kalokohan talaga yan, no? At kung papayag tayo na makuha nila ang Ayungin Shoal, umasa kayo, susunod kukunin na rin nila the rest of the West Philippine Sea, kahit yung kapiranggot na natitira sa atin, at hahanapin na rin nila pati yung sa loob ng ating mga katubigan, sa Sulu Sea, sa Visayan Sea, mga ano na hanggang ngayon eh, productive pa, at talagang kukunin.
Nako. Susunod-sunod.
Opo.
Okay.
At lalagpas pa sila hanggang Pasipiko ang gusto nila. Ang intention talaga, umabot yung impluwensya nila at control hanggang sa Pasipiko na talaga, sa mga Pacific Islands, lagpas-lagpas na po ng Pilipinas.
Opo.
At correct.
Mainit pa rin talaga to.
At mukhang talagang mas iinit pa sa mga susunod na araw at buwan yan. Attorney Jay, nakaapekto po ba sa pagiging mas agresibo ng China ngayon? Kasi we all know matagal naman na po silang bully, ano? Hindi lang sa Coast Guard natin, sa Philippine Navy, maging sa mga mangingisda po na nandyan sa West Philippine Sea or sa area. Naka-add ba sa aggression nila yung iba na kasi ang statement ng gobyerno natin ngayon kumpara sa dating Pangulong Duterte? Kasi even ang Defense Secretary natin, mas matapang yung kanyang mga pahayag, and even ng ating Pangulong BBM, paulit-ulit na sinasabi, di ba, we will not back down. Kumbaga, di natin papatulan yung ginagawa nilang pambubuli, pero hindi tayo aatras dahil atin ang West Philippine Sea, na ibang-iba po sa, alam naman natin, sa stand ng Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte.
Well, una po, no, kahit po kay dating Pangulong Duterte, nangyayari na yan, na binubuli nila, tinatakot, napantaan nila ang ating mga mangingisda. So, Ay hindi lang po nire-report at pinagtatakpan pa nga ng previous administration yung mga insidente, no? Katulad nung isang beses na ginamitan nila ng hook yung isa nating mangingisda, no, na kumbaga nakawit yung kanyang likod, no, dahil doon sa hook na ginamit ng China Coast Guard. Yung mga pambubuli nila sa ating mga mangingisda na kinukuha yung mga ano nila, mga huli nila, for example, kung hindi yun napasa sa media yung cellphone, eh, hindi man lang ni-report yan ng gobyerno. Tapos <laughs> nung na-report na ba, pinagtakpan ng gobyerno na barter daw, no, at the time, no. Tapos nagpalabas sila na bibigyan daw ng bangka ng mga mangingisda. Nung pagdating naman ng bangka, eh, hindi magamit, no, dahil wala man lang motor at saka lubugin pala, no. Ayaw ng mga mangingisda ng ganung klaseng bangka kasi pag nabutas yun, diretso lubog yun sa ilalim. Hindi kagaya ng mga dati lang bangka na kahoy na kahit may butas, lumulutang pa rin, no? So hindi po totoo yung sinasabi nila na dahil tinitindigan natin ang ating karapatan, eh, nagbabago ang mukha o ang postura ng China. Ang katotohanan po ay ganyan na talaga ang China dati pa, no? Yun nga lang, dati hindi natin tinitindigan at pinagtatakpan pa natin sila, no? Eh ngayon, bago na yung postura ng gobyerno ngayon.
At importante po 'yon, ano, na paulit-ulit na talagang titindig, hindi lang yung mga nandun sa West Philippine Sea, ang PCG at ang Philippine Navy, maging ang gobyerno natin, lalo na ang ating Pangulo.
Opo, no?
Mhm.
Nga po na yung ngayon this time yung postura nga natin at ng Pangulo mismo coming from the top, no? Eh, this time ay tama po talagang natin ang ating
Mm. Sorry po, naputol kayo, Attorney Jay, yung postura ng ating Pangulo.
yeah. Hello, nawala eh.
Ayan, okay po. Sige po, tuloy po.
Yeah. So sabi ko nga po, no, mabuti nga po na ngayon this time align po ang posture po ng government, ang position ng government, align po siya sa ating mga sa kapakanan ng ating mga taong bayan, no? Lalo na yung ating mga uring mangingisda na hanggang ngayon ay hirap na hirap na po talaga sila mangisda dahil lalo na the past since last year, taggutom po ang kanilang sitwasyon kasi wala silang mahuli na at hindi man lang sila makabawi sa kanilang puhunan dahil una, tinatakot sila ng China Coast Guard pag lumalapit sila, pag lumalayag sila sa West Philippine Sea. Pangalawa, pag kahit mag-anchor man lang, pag masama ang panahon, ayaw silang gawin. Meron ngang ilan na pinutulan pa ng angkla, no? Yung para talaga mapilitan silang umuwi at talagang mapanganib na pagbalik sa Pilipinas dahil masama ang panahon. Pangatlo, pagdating nila doon sa mga dati nilang fishing ground, abay winasak na ng mga Chinese fisherman yung kanilang mga bahura at bagsak talaga ang huli. Kaya hindi ka talaga makabawi ngayon sa iyong puhunan dito sa mga fishing trip natin, no? Talagang pinasasama po talaga nila ng China yon, ang sitwasyon na yon, para nga Voluntarily, tuloy na tayong umalis dyan sa West Philippine Sea para wala tayong rason para manatili dyan. And that way, makukuha nila yung buong lugar, no? Dahil wala nang ibang gamit.
Oo. Attorney Jay, you have explained this countless times, yung tungkol dun sa kung bakit hindi po pwede agad na magkaroon yung o maipatupad itong Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at ng Amerika. At yun yung paulit-ulit na ibinabato ngayon ng mga nandito sa comment section na parang sinasabi, humingi na tayo ng tulong sa US kasi meron naman tayong MDT with them. Bakit nga po ba? Explain lang po natin ulit para mas maintindihan ng mga nakikinig at nanonood po sa atin.
Well, kasi po yung sa MDT, hindi naman lang po yan panggera. At usually yun ang naiisip ng mga tao pag sinabing invoke the MDT, activate the MDT, ang ibig sabihin ay gusto nila makipag-away, gusto nila makipagbakbakan na ng gera, no? Hindi po yun ang purpose ng MDT. Okay? At pangalawa po, kahit naman po tayo, ayaw natin ng gera. Hindi po yan ang ating, tinakwil po natin yan bilang instrument of national policy. Defense lang po talaga tayo sa ngayon, no? Kaya hindi po ganun-ganun lamang yung pag-invoke sa MDT. Gayon pa man, yung MDT hindi lang naman yan tungkol sa gera, no? Yan po ay Article 5 issue lang, no? Yung defense in case of an armed attack. Meron pa pong ibang artikulo, ibang parte ang MDT kung saan nakasaad yung pakikipagtulungan, no, sa iba pang paraan, whether it's economic, political, no, at say financial, mga ganun, mga iba pang paraan para masagot ng with reasonability and proportionality kung ano man ang nangyayari, no? So yun po sa ngayon ang ginagamit natin. Kaya nga po tuloy-tuloy ang pag-uusap natin with the US, at kaya din ang US tumutulong din sa atin na makipag-usap din sa mga ibang kaalyado, no? Kaya nga meron tayong yan, yung upcoming na summit between Philippines, Japan and US, no? Isa po yan doon sa mga activities na nangyayari dahil nga meron tayong MDT. So yung MDT, parang comprehensive yan na security partnership, no? Hindi lang yan defense in times of war, no? Eh, sa ngayon naman, kahit ano sabihin mo, wala pa namang official na armed conflict na talaga nangyari. Wala namang nagdedeklara ng armed conflict kahit saan, no? At yun nga ang sinasamantala ng China dahil sa tingin niya, bago umabot sa punto na yon, bibigay ng Pilipinas, no? Masusurrender na niyang West Philippine Sea, may mamatay lang o kaya mapalubog lang sila, ayos na. Kaya po ganun ang nangyayari. So tayo, ginagamit natin ang MDT ngayon pero sa ibang paraan, no? And in any case, dahil nga Ibang klaseng situation to, hindi natin kayang tapatan one-on-one ang China given its power and size, no? Kaya ang sagot doon ay yung tinatawag ng iba ng mga asymmetric response, no? At yun, I think, ang pinapakita nitong mga bagay katulad ng nitong transparency strategy or transparency policy at yung increasing partnerships and friendships natin with more and more countries, no, every year. So kasama na rin dyan yung economic diversification, napakahalaga po nun. Kaya nga kung napapansin natin, yung mga usapin natin sa mga ibang bansa ay hindi lamang sa defense kundi pati na rin sa ekonomiya, no, at mga kabuhayan, dahil alam natin na yan ang paraan para maging mas resistant tayo dito sa impluwensya ng China.
Attorney Jay, last na lang po, no? Number one trading partner natin ang China at may mga grupo nga nagsasabi na kahit may mga ganitong issue na nangyayari sa West Philippine Sea, mainam pa rin na paigtingin natin yung relasyon natin sa kalakalan with China. Pero ngayon ba, dahil sa paulit-ulit na mga pambubuli na yan, apektado na po ba talaga ito?
Well, sa tingin ko po, wala pa namang tayo nababalitaan na na-affect siya, no? Dahil at ang dahilan doon, eh, mismong China alam niya na yung mga kahit siyang mag-start ng mga economic sanctions sa atin, no, nagba-backfire 'yon, no? Ginawa nila 'yon sa Japan, ginawa nila 'yon sa Australia. Although initially parang akala nila okay, no, parang pinapakita nila na malakas sila, pero nung tumagal, eh, sarili pala nilang mga industriya ang tinamaan dahil yung mga kailangan nila from Japan at Australia, eh, mas kailangan ng mga tauhan nila. Sa tingin ko, ganun din ang sitwasyon sa atin dahil kung titignan natin itong trade natin with China, ang kalakihan dito ay natural resources katulad ng nickel na kailangan para sa bakal at mga electronic components na kailangan para gumawa ng mga TV, mga appliances, etc. No? Ang nangyari, binibili nila sa atin ng mura dahil kumbaga it's lower down the production line, no? Kaya mas mura. Tapos gagawin nila yung kung ano gusto nilang gawin doon, tapos ibebenta sa atin ng mas mahal, no? Eh kung ganyan ang gusto nilang number one trade relationship, then obvious na parang eh, gusto mo palang na oonsehan ka lagi, no? <laughs> Na pagsasamantalan ka, pinagkakakitaan ka, no? Hindi naman tama 'yon, I think, no? So dapat lamang na pag-isipan din natin kung paano nga bang i-address to, no? At meron din tayong mga paraan para ma-impluwensyahan itong trade na ito, no? Isa pang bagay diyan na napag-alaman din po natin na in other activities na meron talaga tayong malaking trade sa China na illegal din. So maraming mga illegal mining operations, for example, no? At yan ay kino-complain ng ating mga taong bayan. Maraming mga ibang illegal activity, no? Yung mga POGO, isang ehemplo yan, no? Isang halimbawa yan, no? Na <laughs> kasama yan doon sa kumbaga kinikita ng China sa atin, no? Eh kung yun lamang, kahit yung mga illegal lang ay talagang i-address natin, no? I-shut down natin lahat ng illegal operations ng mga Chinese businessmen or businesses dito, apektado na agad sila at wala silang karapatan na umangal dahil illegal nga yung activity, di ba? So, kahit yun man lang, para sa akin, umpisahan natin sa ganun para nga makita nila na hindi tayo, ganun-ganun lang na ibubuli mo at tatapak-tapakan mo at akala mo hindi tayo papalag.
Ayan, malinaw na malinaw. Ano, maraming salamat po sa oras, Attorney Jay Batongbacal, sa pagsama po sa amin ngayong umaga.
Thank you, sir, sa mga nabahagi mo.
Welcome po, welcome po. At magandang umaga po ulit sa lahat.
Ayan nga po ang isang maritime expert na si Attorney Jay Batongbacal, ukol pa rin po sa issue ng patuloy na pambubuli at panghaharas ng Chinese militia vessels dyan po sa West Philippine Sea.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.